Yung ginawa ko kaninang umaga para mapigilan natin yung pagtutukaan ng mga sisiw. So ang ginawa ko ay, so kapag merong sugat, dudugo na yon. So yung dugo, yung mga sisiw natin o yung mga manok ay natural talagang ma-attract sa dugo. So yun na ang palagi nilang tutukain, kaya yun yung magiging resulta na mawawala ng balahibo at saka mamamatay yung mga manok or sisiw. 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20, 22, 24, 26, 28, 30, 32, 34, 36, 38, 40, 42, 44, 46, 48, 50, 52, 54, 56, 58, 60, 62, 64, 66, 68, 70, 72, 74, 76, 78, 80, 82, 84, 85. So yun mga ka-farmers, yung bago nating pisa ng mga sisiw, doon natin ilagay sa brooder sa loob. Ngayon, i-transfer na natin dito sa labas. So mga 3 days na yata sila doon sa loob. So naisipan ko ilagay na lang dito sa labas para maisa na. So dito sa kabila meron ding mga sisiw, yung pang third at saka yung second batch natin. Ito yung pang apat na batch na napisa. So 85 heads yung napisa ng mga sisiw. So sana ay so far mga ka-farmers, zero mortality o walang namamatay sa mga sisiw natin simula nung first batch hanggang dito sa fourth batch. So sana tuloy-tuloy ito mga ka-farmers at malulusog o masisigla yung ating mga sisiw. Alright? So lalagyan pa natin dyan ng pagkain mga ka-farmers at saka tubig. So yung ilaw nila is LED na. So hindi na incandescent. So doon sa loob na brooder, incandescent bulb o yung dilaw na kulay na iinit na ilaw yung inilagay natin. Pero dito, naglagay tayo ng LED na ilaw. So yun na ang ilaw nila dahil mainit naman dito sa loob. So di na kailangan yung pampainit dito na ilaw dahil mainit na ito dahil sa rice hull at saka yung type ng ating brooder. So yan, nakamating pa rin para hindi malagyan ng rice hull yung ating tubig at saka yung pakainan. So lilinisin ko muna yung pakainan dito mga ka-farmers at saka ilalagay natin at mamaya magpapakain tayo. Alright. So ito mga ka-farmers, maglalagay tayo ng patuka. Hapon na ngayon. So ito yung ilalagay natin sa kanila. So hanggang umaga na ito, dadamihan na natin para mamayang hating gabi hindi na tayo magre-refill.
Yan. Dito naman sa kabila, itong bago natin inilagay. Konti lang ito dahil hindi naman maubos nila agad dahil bagong pisa yan. 3 days pa. Although yung mga nakaraang araw, yung nilagay ko ay naubos naman nila. So ito, dadamihan na lang natin para dire-diretso na kinabukasan. Ayan. So dito naman mga ka-farmers, ito yung week old natin. So yung bago lang dito mga ka-farmers ay yung patukaan nila. So yan.
Wala na noise dito.
Tingnan nyo mga ka-farmers. So yung iba ay natuto na dahil siguro gutom na gutom. So yan, kumain na yung iba, nandun pa sa sulok. So ganyan lang pagtawag mga ka-farmers. So kukuha lang tayo ng tubig at saka lalagyan natin ng tubig yan. So ito mga ka-farmers, yung ating second batch ng mga sisiw, malalaki na sila. So kaninang umaga, ang aga-aga mga ka-farmers, palaging naririnig ko itong mga sisiw na ito. So dahil merong tinutuka. So dahil may dugo itong asil mga ka-farmers, or malahing asil, yung mga asil kasi is talagang matatapang sila.
So sa ganitong edad, 2 weeks, meron nang nanunuka sa kanila. So yun yung isa sa mga problema natin sa pagdating sa mga sisiw, especially ito kapag marami at saka nandito sa brooder lang. Ang isa sa mga problema natin ay palaging nagtutukaan sila or nagtutukaan. So ano nga ba ang pwede nating solusyon dyan? Dahil maraming beses na tayong, merong iba dyan na maraming beses na talagang namatayan dahil sa pagtutukaan. So yun yung sanhi talaga or isa sa mga problema natin sa mga nag-aalaga ng mga manok. So maraming pwedeng gawin natin dito mga ka-farmers, at meron akong isang pamamaraan kung paano maiwasan ito. So kaninang umaga ay nagtutukaan na yung mga sisiw ko. Meron ng yung mga malalaki dito ay nagsimula ng tinutuka yung kanilang kasama. So kaya kaninang umaga inaksyonan ko na agad. So wala pa akong agahan, inuna ko muna itong mga manok. So inuna ko sila para hindi na lumala yung pagtutukaan nila. So kanina pa lang umaga nag-start yung pagtutukaan nila dahil matatapang na yung mga malalaki dito. At saka mapapansin nyo, crowded yung brooder natin. So nasa mga 100 plus ito, kaya nagsisikipan. So yan yung tendency na magtutukaan yung mga manok natin. So ang ginawa ko mga ka-farmers, marami tayong pwedeng gawin actually. So una dyan is pwede tayong maglagay ng patuka. So hindi natin nahahayaan na maubusan ng patuka yung mga sisiw natin dahil once na maubusan sila ng feeds at nagugutom, dyan sila magsisimula na magtutukaan sa isa't isa. So tawag dyan is cannibalism. So ito, <clears throat> hindi na natin ginawa yun mga ka-farmers dahil kahit na merong patuka na inilagay natin, nagtutukaan pa rin sila. So pangalawang option natin is maglalagay tayo ng mga dahon ng especially yung pwede yung mga malunggay, yung mga dahong pwedeng ipakain natin sa mga sisiw. So para meron silang ibang libangan dito sa loob ng brooder. So kapag hindi naman gagana yun mga ka-farmers, ay pwede naman natin silang ilagay sa malaking brooder o separate natin sila, or yung mga sisiw or mga nanunuka na mga sisiw, yun yung separate natin sa ibang kulungan para hindi na mapinsala yung ibang mga kasama nito. So kung konti lang naman talaga, pwede natin gagawin yun. Pero ito, kapag maramihan talaga yung mga sisiw natin, ay hindi na natin kayang magsiseparate ng individual or yung mga matatapang lang. Dahil halo-halo na ito, babae, lalaki. So nandito na. So yung nangungunang magtumutuka is talagang yung mga lalaki. So kung hindi gagana yung mga ka-farmers, yun na nga, i-range natin kung meron lang kayong malawak na area para hindi magtutukaan at makagala yung mga sisiw natin. Pero kung ayaw nyo namang i-range yung mga sisiw nyo at focus lang kayo sa pagpapalaki nito at mabilis ang pagpapalaki, itong sa akin, kinakailangan mabilis itong lumaki para mabenta agad natin. So kung i-range pa natin ito ay baka matagal lalaki yung mga manok natin. So ito na yung ginawa ko kaninang umaga para mapigilan natin yung pagtutukaan ng mga sisiw. So ang ginawa ko ay pinutulan ko sila ng tuka.
So mapapansin nyo itong mga sisiw natin. So mapapansin nyo mga sisiw na ito mga ka-farmers ay hindi na masyadong matulis yung kanilang tuka. Dahil tinanggalan ko kanina lahat. So yan o. Kukuha lang tayo mamaya ng isang sample. So tinanggalan ko sila ng tuka, yung tulis ng kanilang tuka o yung dulo ng tuka. Pinutol ko gamit yung maliit na parang pliers. Ito. So yan mga ka-farmers ay normal na ginagawa doon sa mga manok na especially itong crowded. So yan yung isa sa mga idea ko para mapigilan natin ang pagtutukaan sa kanila. So ang rason niyan, kung matulis yung kanilang tuka ay kapag tutuka sila sa panit? Kapag tutuka sila sa balahibo o sa balat ng sisiw o yung kasama nila, yung tuka nila ay matulis at talagang talagang masugatan yung kanilang balat. So kapag mayroong sugat, dudugo na yon. So yung dugo, yung mga sisiw natin o yung mga manok ay natural talagang ma-attract sa dugo. So yun ang palagi nilang tutukain, kaya yun yung magiging resulta na mawawala ng balahibo at saka mamamatay yung mga manok or sisiw. So yun yung iiwasan natin. So sa ganung pamamaraan, yung ginawa natin na pagputol ng tuka sa kanilang, yung tuka nila So yung pagputol natin ng <clears throat> excuse me, excuse me. So yung pagputol ng tuka mga ka-farmers ay hindi na sila makakasugat kung tutuka sila sa kanilang kasama. So yung pagputol ko nito sa kanilang tuka ay dudugo talaga. So ang ginawa natin para ma-prevent yung dugo ay init? So nagpainit ako nito mga ka-farmers, yung tawag dito is stainless na spatula. So yun ang iniinit ko sa apoy, tapos yun ang pinapasok ko sa kanilang tuka. So yung dugo ay hindi na dadaloy dahil nasusunog dito sa mainit na spatula na ginamit natin. Alright. So yun yung isa sa mga idea ko para maiwasan. So far mga ka-farmers, wala nang nagtutukaan dito at kampante na akong hindi na magtutukaan itong mga manok na nandito o mga sisiw. So pwede na nating iwanan ito, especially kapag may lakad tayo, pwede na nating maiwan yung mga sisiw natin at hindi na mamomroblema na magtutukaan pa sila. Alright? So yun lang mga ka-farmers ang masishare kong idea sa inyo. Pero ang pagtatrabaho niyan ay talagang bloody at saka madugo. So kung masanay ka ay talagang madali na lang. So mga siguro inabot lang ako ng mga 30 minutes ng pagpuputol dahil Alam ko na yung pagputol nito or matagal ko nang, hindi naman matagal, siguro mga 4 na beses na ako nakatry nung last year na nag-breed ako ng mga sisiw na yung heritage breed. So yun yung ginawa ko. Alright, so yun lang mga ka-farmers. Kung meron kayong mga katanungan ay pwede natin yan sagutin. So comment lang sa ilalim at ating sasagutin yan. So maraming salamat mga ka-farmers. Hopefully nakatulong sa inyo yung idea natin na sinishare sa inyo. Alright, hanggang dito na lang mga ka-farmers. Happy farming! Woo!